Kung ang buhay ay isang paglalakbay, sa palagay mo saan ka ba hahantong sa landas na tinatahak mo? Direction determines destination, sabi nga. Paalala ito na kung gusto mong makarating sa tamang destinasyon, tiyakin mong tama yung iyong direksyon. Ang buhay maihahalin tulad nga sa isang paglalakbay. Merong simulain, siyempre meron ding destinasyon. Hindi lahat ng tao ay dumarating sa destinasyon na nais ng Diyos para sa kanila. Maraming umiimpluwensya sa lakbayin natin sa buhay. Dahilan ito kung bakit ang isang mabuting simulain ay maaaring mauwi sa hindi maayos na pagtatapos. O kaya naman, ang isang hindi magandang simulain ay nauuwi naman sa magandang pagtatapos. Mahalagang maunawaan na ang ating mga araw-araw na kapasyahan ay bumabago sa takbo ng ating buhay. At ang mga umiimpluwensya sa ating mga kapasyahan ay merong kapangyarihang ibahin ang ating direksyon. Minsan napapabuti, minsan naman ay napapasama. May mga taong nagpapatangay na lang sa agos na kung ano ang popular. Alalahanin natin na hindi lahat ng sinusunod ng karamihan ay laging tama. Minsan naman ay nadadala tayo sa kamalian dahil hindi sapat ang ating nalalaman sa mga pamantayan ng tama at mali. Kapag nga naman hindi mo alam ang tama sa mali, napakahirap gumawa ng wastong desisyon at tila tsambahan na lang ang mangyayari. Maaari din naman na maling sukatan ang ginagamit sa ating mga pagpapasya. Minsan ay hinahanap na lang natin ang magpapasaya sa atin at tila lahat ng masaya ay tama. Ito man din ay maling pamantayan at maaaring magdala sa isang tao sa kapahamakan. Bagamat napakaraming desisyon na kailangan gawin at napakarami din namang pagpipilian, importante na ating maunawaan na sa gabay, tayo naman ay hindi pinapabayaan. Ang sabi ng Bible, ang salita nyo ay katulad ng ilaw na nagbibigay liwanag sa aking dadaanan. Masyadong mahalaga ang buhay para lamang masayang dahil sa mga maling desisyon at direksyon. Hindi tayo iniwan ng Diyos na walang gabay na maaring sundin. Ang Biblia ay inilaan sa atin upang makilala natin ang Diyos at upang maging gabay sa araw-araw nating pamumuhay. Totoo na hindi lahat ng sasabihin ng Biblia ay madaling sang-ayunan, popular o <laughs> magugustuhan mo. Pero mahalagang tandaan na mas marunong ang Diyos at alam niya ang pinakamainam para sa iyo. Kilalanin mo ang Diyos ng lubusan sa pamamagitan ng Biblia. Tanggapin mo din ang katotohanan nais ng Diyos na dalhin ka sa pinakamainam na landas para sa iyong buhay. Hindi mo kailangan magpatangay sa agos ng karamihan at hindi naman dapat matali na lamang sa kalituhan. Dahil sa Biblia, ang buhay ay may magandang matatamasa. Kaya, asa ka pa ha?